Good morning, good morning mga idol. <laughs> Char lang. Good morning guys. So, share ko lang sa inyo ang aming everyday ganap dito sa bahay with my pamangkins. So, ayan ang ginagawa nila everyday. Nagbabasa sila, nag-i-spelling, nagmamat. Yan ang ginagawa nila. Walang bakasyon-bakasyon dito. Araw-araw pa rin silang nag-aaral para tuloy-tuloy pa rin yung learnings nila kahit bakasyon. Para pagdating sa school, hindi sila maging stagnant or active pa rin sila. Kasi most likely, di ba, yung mga bata na galing sa bakasyon, pagdating sa pasukan ulit, medyo nagiging back to zero ulit sila. Hindi nila alam ulit yung mga pinag-aralan nila dati. So, ginagawa namin ito sa mga pamangkin namin para pagdating ng pasukan is active pa rin yung mga brains nila. Ayan na sila after nila magawa ng multiplication table and magbasa, nagsasagot na sila ng mga math problems and yung tutor nila is yung tito nila.
Ito na ang update guys. Ito, hindi na makasagot ng multiplication. No? Dati marunong na yan. Tinuruan ko na. Ngayon, hindi na marunong. Kaka-cellphone yan eh.
Hirap naman ito, te.
Isang digit lang yan nasa ilalim eh.
And isa rin to sa way namin para mabawasan yung screen time nila or yung pagse-cellphone nila. Kasi wala na silang ginawa kung hindi mag-cellphone, hindi na sila nagiging active sa paglalaro sa labas. Kaya ito na lang ang ginawa namin, yung utak na lang nila ang ginagawa naming active. <laughs> And syempre, pag natapos naman na sila sa mga worksheet nila and sa mga ginagawa nila, binibigyan din namin sila ng reward, which is yung gustong-gusto nila ang mag-cellphone. Ayan, dahil naglalaro yung mga yan sa cellphone, kaya tingnan nyo naman yung mga mata niyan pagka nakatutok sa cellphone, talagang hindi nyo na yan maiistorbo. Ganyan din ba yung mga anak nyo or mga pamangkin nyo? Eto rin guys, yung pinsan ko na kinuha namin sa Cavite. Tinuturuan din namin everyday yan, magbasa, magmath, lahat tinuturo.
Ipapakita nga natin kay Yaya na nag-aaral ka. Di ba?
Hindi naman nakakahiya.
Bakit nakakahiya? Eh, pag nakita ni Yaya na nag-aaral ka, ibig sabihin, sasabihin ni Yaya, porsigido talaga itong batang ito na mag-aral. Ganun, hindi puro nakakahiya.
Gustong gusto ko nga mag...
Oh, kaya magbasa ka. Pakita natin kay Yaya. Ya, ito, oh, tinuturuan si Sarah ngayon kasi kaninang umaga eh, medyo busy. Kaya ngayon, tapos na siya mag-math, may improvement naman ng kanyang pagpa-plus kahit papano. Ngayon, basa naman kasi hindi pa siya masyadong marunong.
Nga.
Very good, sanga.
Sanga. Ba. Nga.
Doon tayo sa pinakadulo.
Bo.
Guys, ito ang pinagkakaabalahan ng mga tao dito sa amin, sa bahay. Kahit bakasyon, mga nag-aaral yan. No? Oh, ang baba ito. Oo. Yung isa doon nakaupo. Tapos na eh. Ang bilis eh. Ang bilis sumagot eh. Very good talaga to. Tapos na agad oh. Yan oh. Oh. Kaya cellphone-cellphone na lang na. Nabala na, madam. Galing talaga. Tapos na agad oh.
Advance yan eh.
Ito ang ganap ng mga kabataan dito sabi, no. Kanya-kanyang worksheet yan. Yan, no. Kanya-kanyang worksheet. Ito, basa, plus, plus, tapos subtraction yan. Ito, fraction na to kasi grade 8 na to eh. Ito, grade 2, multiplication, no? Yan, no. Puro mali sagot, oh. <laughs> And then, no, mag-grade 4 na, fraction na rin siya. Yan ang ginagawa niya mga yan, bago matulog at cellphone, no.
Bago matulog.
Hmm? Hmm? Aral naman. Everyday aral, oh. Everyday aral, everyday may worksheet. Tapos lang nila ng spelling, ngayon, math naman. Ito, spelling pa lang, oh. Pantok-antok pa, oh. <laughs>